Zoe, what are you doing?
Ako may
Ha? Wow! Walang pagod-pagod, no? Zoe! Zoe! Good morning, Philippines! Asan na yung mag-ama ko, ma? Asan na yung dalawa? Video to, video! Oh, anong ganap? <laughs> Di! Nagkain na ba yan si J1? Kumain na ba yan? Hala! Hindi pa kumain, mamaya. Sikmurain.
Kaya, susuka ka mo yan pagka kumain. Oo, pagka nag.
One!
Taho, nak!
Nak, taho!
Nak!
Taho! Kain ka muna, taho!
Ito, taho.
Kuya, isa nga po. Ay, Kuya Marang, may taho. Ay, wala.
Nasaan ba?
Ando sa bag na, ano na black. Doon sa may likod ng ano.
Magkano ba yan?
Magkano? May 20, may 30. Doon di sa bag na black. Tapos, di ba, bag na black, yung pinakaloob, di ba, mayroong mga secret pocket sa, ano, nandoon.
Para hindi na ako bumalik.
<laughs> Ang gawa mo, nak, lulubog mo siya?
Sige,
Sabi nila hindi daw yun masakit.
Dapat naghukay ka muna, tapos doon mo siya pinasok.
Hoy, lubog mo ako! Ay, yung shovel mo!
Hi, everyone! J1! D! Zoe! Hello! Mag-snorkeling po kami!
Ay, yung inakyat natin eh! Yan yun, lamig!
Wow! See you, see you! Wow!
Sabi ko kita!
Ano yung Zoe? Zoe! Yay!
Bakit naman sukol?
Hi, everyone! <laughs>
Wala ba dito pating? Mami, nakaipit!
Ay, sorry. Malulunod ka, <laughs> Zoe.
Oo.
Ano daw, di?
Lalayag yung
Hindi raw ba tayo malulunod dito?
Hindi ah.
Si Papa Tonto niya raw, lagi daw siya binibitawan.
<laughs>
Paglaki niya na raw, pwede na siyang bitawan.
Ah.
Nung baby pa lang, no?
Ah, happy naman yung mga yarn.
Mga kinakabahan na!
<laughs>
Kinakabahan na ako. Kinakabahan na ako.
Okay. Bakit dyan kayo di pumunta? Sa island na yan, hindi ba?
Ano tayo nakapunta dito?
Ay, sa akin pala to! <laughs>
May puting! Sa akin, may lumala.
Okay, J1.
Ako!
Isa pa, isa pa.
Sa pa video ito.
Kuha, ikaw na umakyat, pumapasok yung isda sa itlog ko.
Wow.
Oo, wala ko hawak.
Isa na lang. Ha?
Sabay, pila-pila, pila-pila.
Puta yung life vest ko, maano eh. Rico, Rico, usok mo na dun, Bel.
Hey, yung mamatay na ako.
<laughs> Gago.
Hey! Ah! Hoy, baba ka dyan, Soy!
Kian!
Wala mo na.
Pagod na nga, pababay mo pa ako.
Ang yabang ni Kian, no?
Maganda may panalo eh, no?
Sunduin niyo ako dito. Hindi ako.
Ano, Kuya Luke?
Ate!
Sarap?
Eh, sunduin mo nga yun.
Ay. Ayun na yung plastic naman eh.
Ayun, si Faith.
J1!
Mo daw dito. Patingin nga!
Dami sa ilalim, Tiyo.
Ayun, yung iba pa.
Yabang ni Kian, no?
Oo, nanguhuli si Kuya Dennis eh.
May pa-floating-floating. Paano yung Kian yung floating?
Punta ka! Yan doon! Hindi ko nang makuha yung isda!
Wait lang daw.
Ba't mo ako ginagalaw?
Punta daw siya dito.
Kami na doon!
Sean, parang tanga.
Kapit! Kapit!
Hawakan mo, si Yana, Sean.
Boboy mo naman lumangoy!
Kian! Paano yung floating?
Lulubog tayo, Yana!
Ay, sus! Nag-floating naman! Ang yabang! <laughs>
Wait! Tara! Wait!
Wala pa daw kamay.
Wait! Dali lang!
Wala na.
Ano ka na dyan?
Hawak.
Tinula ko din yan. Oo, baka mahuhulog.
Okay lang yun. One. Three. Going home na.
Mga tulala.
Mga tulala yarn. <laughs>
Naka-video ba yan, te?
Yes.
Hi guys! Mga pagod ng person.
J1. One.
Malulunod ka, <laughs> Zoe.
Oo,
Ano daw, di?
Lalayag yung mga.
hindi raw ba tayo malulunod dito?
Hindi ah.
Si Papa Tonto niya raw, lagi daw siya binibitawan.
<laughs>
Paglaki niya na raw, pwede na siyang bitawan.
Ah.
Ngayon, baby pa lang ano.
Ah, happy naman yung mga yarn.
Kinakabahan na!
<laughs>
Bababa na ako.
Yay! Bakit dyan kayo di pumunta? Sa island na yan, hindi ba?
Ano tayo nakapunta dito?
Ay! Sa akin pala to! <laughs>
May puting! Sa akin, may lumalaki.
Wow!
Sabi ko, mga bata pa rin.
Ano yung Sawi? Sawi!
Ako na yung kapitan. Wala nang
Hey!
Bakit ba kailangan sukol?